Mga Awit Kabanata dalawampu't dalawa, talata isa hanggang tatlumpu't isa. Diyos ko, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Bakit ka napakalayo sa pagtulong sa akin at sa mga salita ng aking pagangal? O Diyos ko, ako'y humihiyaw sa araw, ngunit hindi ka sumasagot, at sa gabi, at hindi ako tahimik. Ngunit ikaw ay banal, o ikaw na tumatahan sa mga pagpuri ng Israel. Ang aming mga magulang ay nagsitiwala sa iyo, sila'y nagsitiwala at iyong iniligtas sila. Sila'y nagsidaing sa iyo at nangaligtas, sila'y nagsitiwala sa iyo at hindi nangapahiya. Ngunit ako'y uod at hindi tao, duwahagi sa mga tao at hinamak ng bayan. Silang lahat na nangakakita sa akin ay tinatawanang mainam ako, inilalawit nila ang labi, iginagalaw nila ang ulo, na sinasabi, "Magpakatiwala ka sa Panginoon, iligtas niya siya, iligtas niya siya yamang kinaluluguran niya siya." Ngunit ikaw ang naglabas sa akin sa bahay bata, pinatiwala mo ako nang ako'y nasa mga suso ng aking ina. Ako'y nahagis sa iyo mula sa bahay bata, ikaw ay aking Diyos mulang dalhin ako sa tiyan ng aking ina. Huwag mo akong layuan, sapagkat kabagabagan ay malapit, sapagkat walang tumulong. Niligid ako ng maraming toro, mga malakas na toro ng Basan ay kumulong sa akin. Sila'y magbubuka sa akin ng kanilang bibig, na gaya ng sumasakmal at umuungal na leon. Ako'y nabuhos na parang tubig, at lahat ng aking mga buto ay nangapapalinsad. Ang aking puso ay parang pagkit, natutunaw ito sa loob ko. Ang aking kalakasan ay natuyo na parang bibinga, at ang aking dila ay dumidikit sa aking ngalangala, at dinala mo ako sa alabok ng kamatayan. Sapagkat niligid ako ng mga aso, kinulong ako ng pulutong ng mga manggagawa ng masama, binutasan nila ang aking mga kamay at ang aking mga paa. Aking maisasaysay ang lahat ng aking mga buto, kanilang minamasdan at pinapansin ako. Hinapak nila ang aking mga kasuotan sa gitna nila, at kanilang pinagsapalaran ang aking kasuotan. Ngunit huwag kang lumayo, O Panginoon, o ikaw na aking saklolo, magmadali kang tulungan mo ako. Iligtas mo ang aking kaluluwa sa tabak, ang aking minamahal sa kapangyarihan ng aso. Iligtas mo ako sa bibig ng leon, mula sa mga sungay ng torong gubat ay sinagot mo ako. Aking ipahahayag ang iyong pangalan sa aking mga kapatid, sa gitna ng kapulungan ay pupurihin kita. Kayong nangatatakot sa Panginoon ay magsipuri sa Kanya, kayong lahat na binhi ni Jacob ay lumuwalhati sa Kanya, at magsitayong may takot sa Kanya, kayong lahat na binhi ni Israel. Sapagkat hindi niya hinamak o pinagtaniman man ang kadalamhatian ng nagdadalamhati, ni ikinubli man niya ang kanyang mukha sa kanya, kundi nang siya ay dumaing sa kanya, ay kanyang dininig. Sa iyo nanggagaling ang pagpuri sa akin sa dakilang kapisanan, aking tutuparin ang aking mga panata sa harap nila na nangatatakot sa kanya. Ang maamo ay kakain at mabubusog, kanilang pupurihin ang Panginoon na humanap sa kanya, mabuhay nawa ang iyong puso magpakailanman.
Lahat ng mga wakas ng lupa ay makakaalaala at magsisipanumbalik sa Panginoon, at lahat ng mga angkan ng mga bansa ay magsisisamba sa harap mo. Sapagkat ang kaharian ay sa Panginoon, at siya ang puno sa mga bansa. Lahat na matataba sa lupa ay magsisikain at magsisisamba. Silang lahat na nagsisibaba sa alabok ay magsisiyukod sa harap niya, sa makatuwid bagay ang hindi makapag-ingat na buhay ng kanyang kaluluwa. Isang binhi ay maglilingkod sa kanya, sasaysayin ang Panginoon sa susunod na salin ng lahi. Sila'y magsisiparoon at mangaghahayag ng kanyang katuwiran, sa bayan na ipanganganak ay ibabalita, yaong kanyang ginawa. Mga Awit Kabanata dalawampu't dalawa, talata isa hanggang tatlumpu't isa.